Patay ang isang OFW sa Hong Kong matapos tamaan ng necrotizing fasciitis, isang bakterya na kumakain ng laman ng tao. Ano at paano nga ba nakukuha ang sakit na ito? Ikwento mo, Beverly Natividad.
Wala pang isang buwan mula na magtrabaho sa Hong Kong, umuwing malamig na bangkay ang 45 anyos na OFW na si Ronald Ancheta. Ang sanhi raw ng pagkamatay ni Ancheta, necrotizing fasciitis o bakteryang parang anay na kinakain ang laman ng isang tao. Tumangging humarap sa kamera ang ama niyang si Mang Merillo, pero kwento ng kanyang bayaw na si Rolly, malusog at wala raw karamdaman si Ronald. Kaya naman pala isipan kung saan niya nakuha ang sakit.
Wala naman akong alam na history ng sakit niya. So, kaya nga nagtataka kami. Bakit, he's fit, he's physically fit, and he's fit to work.
August 3, lumipad papuntang Hong Kong si Ronald para magtrabaho bilang chef at makasama ang misis niyang OFW din. Pero wala pang isang linggo, nagkasakit na ito, dahilan para ma-confine siya sa ospital.
Parang ang sakit-sakit ng paa niya, parang doon ng infected area ng bacteria eating flesh.
August 13, binawian na ng buhay si Ronald.
Ang wife, sa sobrang shock niya, hanggang ngayon parang yun nga, ayaw na nga niyang humarap sa media.
Nitong Sabado dumating ang labi ni Ronald dito sa Pilipinas. Paliwanag ng isang eksperto, ang necrotizing fasciitis ay nakukuha kapag may napabayaang sugat sa katawan. Oras na mapasukan ito ng bakterya na nasa paligid lang, sisirain nito ang balat, muscle at taba ng tao. Kabilang sa sintomas nito ay ang pamamaga ng sugat, lagnat mula 2 hanggang 3 araw at unti-unting pagtuyo at pagnanaknak ng sugat. Kadalasan tumatagal ng 24 oras bago ito manalasa sa balat ng tao. Ang mga may sakit na diabetes, cancer at maging yung mahihina ang resistensya pwedeng tamaan nito.
Hindi kaagad nagampanan yung kanyang sugat, pinabayaan lang sa bahay, hindi man lamang nilinisan.
Wala naman daw kinalaman dito ang pagkain ng mga hilaw na pagkain.
Walang katotohanan yan. So ang sinasabi ko lamang na itong necrotizing fasciitis caused by a bacteria, usually cocci.
Pwede itong maagapan sa pamamagitan ng paglilinis ng sugat o kaya naman pagtanggal o pag-amputate sa mismong parte ng katawan na may impeksyon. Sa Huwebes na ang libing ni Ronald, nagpapasalamat naman ang pamilya dahil hindi raw sila pinabayaan ng OWWA. Beverly Natividad, News 5.